Muling umani ng atensyon at papuri mula sa netizens si Vhong Navarro matapos magbahagi ng makabuluhang mensahe tungkol sa tunay na pag-ibig at pagpapahalaga sa sarili. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Vhong, "Focus ka lang sa nagstay at willing mag-suffer with you, hayaan mo yung mga taong gustong umalis sa buhay mo, you deserve someone who stays, not who promised." Ang mensaheng ito ay mabilis na naging viral sa social media dahil sa totoong-totoong aral na tumatagos sa mga pusong minsan nang nasaktan. Sa simpleng salita, pinaalala ni Vhong na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa mga pangako, kundi sa pananatili ng taong handang samahan ka sa hirap at ginhawa. Maraming netizens ang nag-react at nagbahagi ng kani-kanilang karanasan. Ayon sa ilan, ang daming nangako pero iilan lang ang tumupad. May iba namang nagsabing tama si Vhong, mas mabuting magpahalaga sa taong andyan sa tabi mo sa mga panahong mahirap, kaysa sa taong puro salita lang. Hindi rin lingid sa kaalaman ng publiko na si Vhong ay dumaan sa maraming pagsubok sa buhay mula sa personal hanggang sa karera, kaya't ang kanyang mga salita ay may bigat at lalim. Para sa maraming tagahanga, ito ay hindi lamang payo sa pag-ibig kundi pagsilip sa pananaw ng isang taong natutong tumayo at magmahal muli ng may karunungan. Ang mga salita ni Vhong Navarro ay simpleng paalala na hindi lahat ng nagmamahal ay kailangang ipilit, at hindi lahat ng umaalis ay kailangang habulin. Ang tunay na halaga ay nasa taong nananatili, kahit walang pangako, pero may gawa. Sa dulo, ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa matatamis na salita kundi sa mga taong pinipiling manatili kahit mahirap, kahit masakit. Marami sa atin, nasasaktan dahil masyado tayong kumakapit sa mga taong hindi naman talaga handang manatili. Natutunan ko na mas mabuti nang piliin ang mga taong willing magsakripisyo, hindi lang mangako, kasi sa dulo, hindi mo kailangan ng magaling magsalita, kailangan mo ng taong totoo, yung nananatili kahit mahirap. Vhong Navarro. Muling umani ng atensyon at papuri mula sa netizens si Vhong Navarro matapos magbahagi ng makabuluhang mensahe tungkol sa tunay na pag-ibig at pagpapahalaga sa sarili. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Vhong, "Focus ka lang sa nagstay at willing mag-suffer with you, hayaan mo yung mga taong gustong umalis sa buhay mo, you deserve someone who stays, not who promised." Ang mensaheng ito ay mabilis na naging viral sa social media dahil sa totoong-totoong aral na tumatagos sa mga pusong minsan nang nasaktan. Sa simpleng salita, pinaalala ni Vhong na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa mga pangako, kundi sa pananatili ng taong handang samahan ka sa hirap at ginhawa. Maraming netizens ang nag-react at nagbahagi ng kani-kanilang karanasan. Ayon sa ilan, ang daming nangako pero iilan lang ang tumupad. May iba namang nagsabing tama si Vhong, mas mabuting magpahalaga sa taong andyan sa tabi mo sa mga panahong mahirap, kaysa sa taong puro salita lang. Hindi rin lingid sa kaalaman ng publiko na si Vhong ay dumaan sa maraming pagsubok sa buhay mula sa personal hanggang sa karera, kaya't ang kanyang mga salita ay may bigat at lalim. Para sa maraming tagahanga, ito ay hindi lamang payo sa pag-ibig kundi pagsilip sa pananaw ng isang taong natutong tumayo at magmahal muli ng may karunungan.
Ang mga salita ni Vhong Navarro ay simpleng paalala na hindi lahat ng nagmamahal ay kailangang ipilit, at hindi lahat ng umaalis ay kailangang habulin. Ang tunay na halaga ay nasa taong nananatili, kahit walang pangako, pero may gawa. Sa dulo, ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa matatamis na salita kundi sa mga taong pinipiling manatili kahit mahirap, kahit masakit. Marami sa atin, nasasaktan dahil masyado tayong kumakapit sa mga taong hindi naman talaga handang manatili. Natutunan ko na mas mabuti nang piliin ang mga taong willing magsakripisyo, hindi lang mangako, kasi sa dulo, hindi mo kailangan ng magaling magsalita, kailangan mo ng taong totoo, yung nananatili kahit mahirap. Vhong Navarro.